Good morning, mga kabudlat. Naghahanap ako ho na kayo ng magandang spot para sa mga bagong kasal, sa mga bagong asawa. Eh, meron pa ako mairekomenda ho sa inyo, ang Honeybee. Ang Honeybee ay isang munting paraiso na matatagpuan sa Barangay Minapla, Taytay, Palawan. Ayun ho, mga kabudlat. Ipapasilip ko po sa inyo ang mga tanawin kung gaano siya kaganda ang Honeybee. Ayan ho. Makakapag-relax ko kayo dito, mga kabudlat, lalong-lalo na sa mga bagong asawa. At dito po sa lugar na ito, sinisiguro ko sa inyo ay makakapagbuo kayo ng inyong mga pangarap. At siyempre, hindi lang pangarap ang pwede nyo mabuo dito, kundi ang una-una ninyong first baby. <laughs> Ha, di ba? Dito nyo mabubuo, no, mga kabudlat, ang inyong pangarap dito sa lugar ng Honeybee. O, di ba? Tingnan nyo ho, mga kabudlat, ang tanawin. Ito po ay isang munting paraiso na matatagpuan sa Barangay Minapla, Taytay, Palawan. Ang pangalan po niya dito ay Honeybee. O, di ba? Napakatamis ang pangalan niya, Honey. Yan po, mga kabudlat. At hindi lang ito para sa mga bagong kasal at para sa mga bagong asawa at sa mga kung sino man ang sa inyo dyan ng mga busy. At kung gusto nyo po ng mag-relax, makapagpahinga ang inyong mga isipan na pagod, at dito lang po kayo pumunta sa lugar ng Honeybee. Oh, yan. Makakapag-relax ho kayo dito, makakapag-isip ho at makakapahinga ang inyong mga isipan sa sobrang busy sa inyong mga ginagawa. Kaya dito po kayo. Ano pang hinihintay nyo, mga kabudlat? Pumunta na kayo sa comment section. Bye-bye! Thank you for watching.